Magandang araw mga bossing, meron tayo ngayong ba- ah, buyer from Bicol. Ah, kakarating lang nila dito sa farm ni Boss Martin Escolin. Ito po yung mga kasama ko mga bossing. Si Saint Francis at saka si Yan Yan.
What's up? Shout out kay Boss Escolin.
Shout out daw. So samahan po natin sila sa pag-iikot dito sa farm ni Boss Martin Escolin sa G C G F Game Farm mga bossing.
Like, follow, and share.
Ito tirador kag.
Stanley? Baka-baka Stanley.
Isa isa bukid ya.
Ito ya Carabao.
Ayan.
Ay, ano ya? Tumalkot ya. May ara na yo.
So yun mga bossing, yung kanang uh, pinipili uh, pinipili nila sa kung gaano kagwapo yung mga manok ni Boss Martin Escolin.
May starter blaw. Ito mo starter yo.
Tapos papatungan ng uh, patukaan ng manok. At saka mamaya i-spar nila ito. Lahat ng napili nila mga bossing.
Ito mau ka to ka. Oh, ito mau ka na.
Ayan, yung isa, isang magandang straight comb napili nila mga bossing.
Do, wait, ay, na, kalau kalau. Lewat na kalau kalau.
Ayan si Dream Boy, Mister Dream Boy ng Roxas City.
Wala na kalau kalau. May kalau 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 kalau
Yan mga bossing, yung farm manager namin si Boss Ayan.
Ano kaya?
Pwede ka tagkumanggal na mata.
Ano ano kaya?
Ano ang gabi ni Mang Duay?
Pero hindi niya ako nag
Ang gwapo manok. Ang broodstock ko.
Yan sa akong ginambal mo.
Eh, Indonesia naman bakal, tiga mo na sa one seven. Indonesia naman bakal kag.
Ito gamay-gamay ba?
May gamay na, hindi na pwede sa Indonesian.
Namin dabi akan. Namin dabi tsura, ng gamay.
Bro, ito yung dad. Gusto magbayad ng libo yung gawin.
Dito ka rin mga manok mo. Boss.
So yan, di, dyan mo uh, natin nilalagay mamaya mga bossing yung ang kanilang mga napiling mga manok dito sa uh, Giradas. Ito po, nakaready na yung two by two natin.
Ito? Ito yung hagdan, no? Ang puntahan. Uy, ito yung hagdan. Punta lang.
Hindi madula mga komedya.
Ito yung, ito yung, ito yung water.
Yan po yung aming uh, water station <laughs> mga bossing. Yan, nakaready na yung mga mineral para sa ating buyer.
Nami ayaw kalokalo galing.
Uh, pag nauhaw sila mga bossing.
Kaya kagata mo ulo ya.
Ayan, oh, kita niyo yung mga damo mga bossing nung nakaraang video natin. Uh, pulang-pula pa.
Kaya tanda mo, kaysa Sabado.
Oo. Ayan yung damo na yan. Green na. Maganda na tingnan yung ating farm. Ayan po, mukhang matutupan nila yung isang black. Boston Black ng G C G F Game Farm. Ito yung isa na pinila mga bossing, isang sweater Boston ng G C G F Game Farm.
Ito, kalo-kalo, ito yung mga boss to.
So hanggang dito na po muna mga bossing yung ating video. At i-assess natin sila. Yan ang mga bossing yung napili ng ating buyer. From Bicol. thirty heads. Uh, early bird po ito mga bossing.